Hi, magandang magandang gabi po sa inyong lahat, no? Ngayon po ay gusto ko kayo bigyan ng kahit na maikling video lang po, no? At silipin lang po natin, as in silip lang talaga sa person nyo, kung ano ang makikita natin ngayong gabi, kung kamusta siya, no? Ayan. Tingnan po natin, ano? Happy memories, healing. Naalala niyo yung masasayang oras, happiness, healing, carelessness, naging careless lang siya sa paghawak ng relasyon niyo. Sa ngayon po ay nakakaramdam siya sa mga oras na to ng fear, sadness, and loneliness, no? Binabalanse niya po yung mga bagay-bagay, no? Kung ano ang pakiramdam mo sa mga oras na to dahil siya daw po ay sobrang, ayan no, kung akala mo nga, sabi ko sa'yo ay ito'y masaya-masaya, false success, no? So siya po talaga ay nagbabalanse at nag-iisip sa'yo sa mga oras na to. Pinagsisihan niya po yung leaving home and making decision, ano? Nagdesisyon siya ng maling paraan at ngayon na nakikita niya na kahit papano, hindi mo na po siya hinabol kasi dati hinahabol-habol mo to. Ngayon tumigil kang maghabol, no? Tumigil ka po maghabol, lack of resources, unstable, no? Naiisip ka po niya talaga na nung time daw na nasa iyo siya, minahal mo siya, no? Na-impluwensyahan lang din siya ng mga ibang tao, no? Kaya nakapunta siya sa ganong klaseng desisyon na feeling niya ay tama. Pero sa totoo lang po is mali, false success, no? Ngayon po ang taong to ay distracted, no? Na, ngayon po kahit ayaw niyang aminin sa ito, sasabihin ko po sa ito, mahal ka pa ng taong to sa ayaw at sa gusto mo. May pagmamahal pa siya sa'yo, may feelings pa siya sa'yo, no, na hindi niya talaga masabi-sabi. Willpower, no? Willpower, desire. Gusto niya man na ikaw ay, gusto ba naman, gusto niyang ikaw ay kausapin, ano, pero feeling niya hindi, now is not the right time, no? Pero kung sa totoo lang, no, naiisip po nito lahat ng kabutihan mo sa kanya. Oh, yan, no? Naiisip ka pa po niya, no? Sa totoo lang itong taong to ay gusto ng bagong simula sa'yo, no? Parang gusto niya patawarin mo lang siya, pero paano mo siya papatawarin kung siya mismo ang sumira sa inyo, sa maganda niyo samahan? At hanggang ngayon, wala pa rin po siyang ginagawa, no? Pero gusto niyang ma-win at all cost. Teka lang, no? Napaka-contradicting ng taong to, no? Gusto niya na umayos pero wala naman siyang ginagawa, no? Pero sa nakikita ko po, dito pa lang sa cards niyo na masasabi ko na mahal po kayo ng taong to sa ayaw nyo at sa gusto nyo. Wait, yun ang ating magiging topic. Title, no? Sa ating maikling pagsilip, no? Sa gabing ito sa kanya. So, mahal ka pa niya. Teka lang po. Mahal ka pa niya sa ayaw at gusto mo. Yan. So, yan po ang topic natin, no? Mahal ka pa niya sa ayaw at gusto mo, no? Kasi some of you talaga, to be honest, some of you ayaw na eh, no? Talagang bahala ka sa buhay mo, magsama kayo niyang si Chabilita na yan, si Chabilitang palaka na yan, magsama kayo niyan. Pero the truth is, no, yung iba po kasi ay nag-umaasa pa at naghihintay pa. At for those of you na ayaw mo ng bumalik sa taong to, good for you. Pero meron din po ng mga taong iba talaga na nagsisisi talaga at talagang gusto nilang bumalik, no? Gusto talaga po nilang bumalik. So para sa mga ibang tao na gustong bumalik, ayan, no? Kaso naman, ang problema niya, wala siyang initiative kahit mahal ka pa niya, no? Kahit mahal ka pa niya, nagsisisi siya. Parang ang gusto niya, aba, no? Parang inaano nito na wala ka, malayo ka. Parang hindi mo siya priority, etc., etc. Nako, meron ako nare-resonate, ah. Na malayo, ano? Kaya nagbabae siya, no? Tandaan niyo po ito, mga kapatid, kahit minsan hindi naging hadlang ang distansya sa tunay na nagmamahalan. Pangalawa, kung talagang mahal nyo ang isa't isa, kahit pabundok-bundok at napakalayo nyo sa isa't isa, sasabihin ko po talaga sa inyo, no, na mahal nyo po ang isa't isa, true love waits, hihintayin po kayo. Dapat. No? Pero the mere fact na hindi kayo inantay, ang sinasabi nila ay may iba sila dahil ang layo nyo, that's not true love. Hindi po yung true love, no? At the mere fact na nangyari ang mga bagay na to, ibig sabihin, everything happens for a reason, no? Nangyayari daw po ang mga bagay-bagay dahil may rason, no? So yung taong to po, mahal ka pa niya sa ayaw sa gusto mo, pero sa totoo lang, ayaw naman din po niyang ayusin ang sarili niya, no? Mahal ka pa niya sa ayaw sa gusto mo, pero ayaw niya pa rin ayusin ang sarili niya. Wait, gusto ko idagdag yun. Mo, pero ayaw niyang baguhin ang sarili niya. O, paano yun? Baguhin ang sarili niya.
Mahal ka pa niya sa ayon sa gusto mo, pero ayaw niya pa rin baguhin ang sarili niya. So ano pa rin mangyayari, no? Ganun at ganun na lang, no? Panay na lang kayo ganyan ang takbo ng relationship niyo. Sometimes, you have, no? You have to teach this person a lesson. Huwag po yung isang tawag lang o isang text lang sa'yo, eh sasagot ka na, no? Mas maganda po na ipakita mo kung ano at sino yung taong binaliwala niya. Sabi mo, sorry, ako lang naman ang sinayang mo. O, di ba? Pero sa totoo lang po, mahal ka pa po nito eh. Mataas lang po talaga ang ihi nito. At gusto niya po, to be honest with you, gusto niya po ikaw pa po ang manuyo sa kanya. Kapal. No? Gusto niya po ikaw pa po yung magsuyo sa kanya. Oh. Ang dami niya na pong missed chance sa inyo. Loss of opportunity. Ayan, no? Pero wala pa rin po siyang ginagawa. Kumpiyansa, kumpiyansa pa rin po ito, no? At ano, kampanteng-kampante na pag gumawa siya ng opportunity to be with you at suyuin ka ay babalik ka. No way, no? Hindi ka po ganun kadali, no? Hindi ka dapat ganun. Sudden shock sa'yo lahat ng mga pangyayari. Also, there's financial loss on his part, no? Ambition, no? Disconnected po ito ngayon sa iyo, no? So, kayo malamang ay walang contact at all, no? Wala kayong contact, no? Pero successful ka, meaning naka-adjust ka po nang wala siya. Napakita mo po sa sarili mo na, ay, kaya ko naman pala nang wala siya. Very good, no? Kaya mo talaga. At ayan siya, nakakaranas po siya ng anxiety and trauma, no? Dissatisfaction, lack of inner joy, eh, no? Hindi po siya masaya, no? Dissatisfied po siya sa lahat ng mga nangyayari sa kanya. At the same time, lack of inner joy, no? Ayan, no? May panloloko pong nangyari kasi, no? Kaya mahirap talaga, eh, no? May panglolokong nangyari. Pero sa huli po, no, nirewardan ka pa rin po ng ating Divine Universe kasi sa lahat ng nangyari po sa buhay mo, eto ka ngayon nakatayo pa rin at taas noo, no? Taas noo ka po dito sa taong to. Siya po hanggang ngayon nagsisearch ng purpose. Emotion niya po is too low. No? May pagkatamad na po siya ngayon sa mga bagay-bagay. Hindi katulad ng magkasama kayo, rarang-rara to. Yan, ano, clear mind, no? Kailangan mo po mag-isip na mag-isip na mag-isip bago ka bumalik sa taong to. Dahil ang taong to walang ginawa dati kung hindi saksakin ka po. Oh, oo, minahal ka po nito, pero sa totoo lang, nung minamahal ka niya, for some of you, meron din siyang ibang mahal. Ay, ang sakit.
Yan. So, nakakaranas siya ng group conflict ngayon, kaya naaalala niya yung pagmamahal niya sa iyo, whether you like it or not, naaalala niya. So, whether you like it or not, ikaw mismo hindi mapapanatag. No? Hindi ka po mapapanatag. Ayan, no? There's tension and communication. Tension in communication. Ano? Ayan po, oh. Ayan. Yan po ang nangyayari sa person nyo ngayon, no? So, mahal ka pa niya whether you like it or not. Ngayon po, sana po pagka lumapit sa inyo mga taong to, no, yung mga persons na ganito, no, please make sure na okay na okay na po muna, no, nagbago ba talaga tong taong to? Hindi po pwede na bigla nyo na lang silang tanggapin sa buhay nyo without you acknowledging yung pain na nabigay niya sa'yo, yung sakit na dinala mo at pinulot mo yung sarili mo araw-araw, kapatid, no? Araw-araw, no? Yung pain talaga na dinala mo sa dibdib mo halos every day of your life, no? Every day of your life. Kaya sa totoo lang, no, think twice, no? Think twice bago mo balikan ito, kapatid, no? Pag-isipan mo muna kasi hindi po biro ang papasukin mo ulit. Are you willing to take the risk na pagdaanan ulit ng lahat ng sakit na pinagdaanan mo sa taong to without having an assurance na magbabago na to or nagbago na to? No? Kasi, to be honest with you, nung nawala ka sa person mo, nung nawala ka sa taong to, nagbinata to. No? Feeling niya, binatang binata siya. No? So, yun, no? Pag-isipan niyo po na po at talagang idasal niyo rin po, surrender to the universe, to the divine universe, surrender to Papa Jesus, no? And always, always pray, no? Na sana po ay hindi na kayo malagay sa mga alanganing sitwasyon. At kung alam po na kayo ay mapapahamak, no, ay ilihis ang inyong landas. Yun. So, yan lang po, no? Magandang magandang gabi sa inyong lahat. And for those of you who wants to have a private reading with me, no, message me po sa only legit FB account ko, ang Ladyly Eleyna. That's Ladyly. And then yung Eleyna po natin is with a Y, no? Eleyna. Ayan. So, please po, sana yung mga mag-message, yung mga seryoso lang po talaga na magpa-private reading. You know, tarot card reading is not a joke, no? Hindi po siya joke, no? Ito po ay guidance natin at nagiging gabay natin. Pero sabi ko nga, ang tarot card reading is just a reading, no? Kung ano nakikita ko sa barahan nyo. But hindi nyo po pwedeng itong gawin na basis ng buhay nyo. Talagang magdadasal ka pa rin po, no? Dasal pa rin po. Yan. Okay?
So maraming maraming pong salamat and may God bless you all for tonight. Thank you for joining me tonight, no? Sa topic na to na mahal ka pa niya sa ayaw at sa gusto mo pero ayaw niyang may mabago or baguhin sa sarili niya, no? So salamat po and I will see you all tomorrow, no? For bagong reading na naman po tayo, no? And sana po yung mga nalulungkot sa mga oras na to, smile, no? Fake it while you make it, no? Parang pag nakikita mo or merong mga taong makakabalita sa kanya, i-fake niyo yung ano niyo, kunwari talagang masaya na kayo. Hindi para mag-pretend kayo na ganon, kung hindi para maipakita sa kanya na hindi lang siya ang tao sa mundo na pwede mong mahalin. Kung hindi siya marunong, ikaw na lang ang magmamahal sa sarili mo, mas kaya mo pa. Okay? So maraming maraming salamat po sa inyo and this is just a short reading, no, para po sa inyong lahat, no, bago kayo matulog. I make sure na meron pa rin po ako sa inyong message before you go to bed. Yan. So maraming maraming pong salamat and I will see you all tomorrow. I love you so much to my Lady Eleyna's friends, Lady Eleyna's family, and Lady Eleyna's subscriber. Maraming maraming salamat po from the bottom of my heart, mga kapatid. Lahat po tayo at lahat po na nagpapa-private reading sa akin ay may rason, no? Bakit nyo po ako pinipili at may rason ba't po tayo nagkita-kita, no? So maraming maraming salamat po sa inyo and I will see you all again tomorrow. I love you and God bless you all. Good night. Bye!